So, ayan, magja-jogging kami kasama ko si Junjun. Jun. So, ngayon, kami lang muna dalawa ang magkasama. Punta tayo, tikadto kit sa may kuan, ini nga tulay.
Dagat?
Oo, dito, oh. Atubang sa aton.
Ta.
Tara. Kuan gad la kit, jogging, tapos pag mabutlaw na, walking. Waray ko dadaan kuan. Exercise sa umaga para maging masaya. <laughs> Ito yung bagong seaside.
Sa tigarasa ko. Rasa paliguon niyan.
Yan yung seaside. Ang ganda ng tubig. Ayan yung dagat. Ayan. Diba?
Kamawan. Ang sarap. Liwat ko ay. Alarm. Nagsapatos man pa sa tiil. Ay.
Nawara an kuan.
Libot na yan.
Pwede ka, tikadto.
Libot dito.
Nawara an adlaw.
Rimbong mirimbo. No. May mirimbo.
Ay.
Bong mirimbo.
Wara.
Bawal na ako, isra sa rimbo. Isra, isra.
Ito nga to.
Diin? Ito baga nauran didto.
Ngani. Diri waray. Oo, bisan lang. Ito dito, kusog-kusog sa uran. Ay, ira la ada makusog, diri waray.
Sige, jogging na. Ang ganda ng ulap, oh.
Oh.
Ha? Kinapo ka na? So, ngayon, kami lang muna dalawa kasi wala, ayaw magsasama yung iba. Yan. Sige, jogging. Tapos, punta tayo doon sa may tulay. Titingnan natin kung may mga kubol na doon kasi ngayong araw is magse-celebrate po dito ng Solida every second. O di, pahuway anay. Pahuway anay. Every second Sunday of November, nagse-celebrate po ng Solida dito. Yan.
Ano?
Tulot, turo kita sa aton balay.
Ha?
Ma.
Hain?
Sa Rose. Harani na. Dapat didi. Sira Tito Gaga makadi. Sakay sira motor. Kita sa dagat.
Dida ngadto kit sa may tulay.
Tulay. Tapos na magpahuway.
Tapos ka nagpahuway?
Jogging na.
Jogging na daw siya, tapos na siya magpahuway. Exercise of my time para kahit papaano maging malakas po ang ating katawan. Ayan. So ito po, kung nakikita nyo, ayan. Ito po yung seaside. Bali, soon, madadaanan na po ito ng mga malalaking vehicles. Simula doon sa Ypao, papunta na po itong Rawis. So, yan. Hindi pa lang po natatapos. Gawa ng, ewan ko, <laughs> hindi ko rin alam. Ay, isa. Nauna na. So, pupunta tayo doon sa may tulay. Titingnan natin kasi mamaya meron kaming tawag dito. Mag-celebrate kami ng Solida. Ayan, marami nagja-jogging dito tuwing umaga. Ayan, malapit na kami sa may tulay. Ayan. Ito kasi hindi pa ito natapos.
Didi?
Ini.
Simentuhan ini.
Oh, sementuhan pa ito.
Kaya kita agi. Ay, tani, yung sintas ko. Dali na, sa igbaw. Dito, maririnig yung kalimbang ng kampana ng church. May didi man, no? Agianan. Kaso, paano ka malusad eh? Taob.
Oo, sapatos, no? Diri pa man ay may taob.
Ito yung tulay na karugtong doon. Doon pa. So, yan dito, hindi pa siya nasisementuhan. Itong tulay, meron na. Doon din sa gitna, sa ano, sa last part ng tulay, wala pa rin semento. Ngani. Oh.
Ayun ba? Ito nga, may, ito nga buti ay.
Ay, daman, iton, sa butnga.
Ito na dako.
Oo.
Ay. Pwede niyan hindi magluro-luro.
Ta kay tihubas man.
Mahubas?
Ayan, kung makikita nyo, may dalawang kubol, yung parang tent. Hindi lang parang tent, tent talaga. Ayan, mamaya. Pero mamaya is dadami yan. Kasi nga, marami dito sa tubig, sa dagat mamaya, may celebration.
Kun hubas niyan, magkuha na lang kunaw.
Niyan pa gad an hubas.
Makuwit mi, kunaw mi, luto.
Try daw kit kuan lusad. Makikita yan. Papuntang baba.
Tara.
Ayan.
Nakastig. Di mo may kastig.
Oo.
Ayan. Yan sa ilalim. Diyan dumadaan yung mga bangka papunta doon. Ayun yung, adto man ang kubol.
An dako nga lapad.
Ah, ini siguro.
Yan ang guti ay.
Ayan. Ito yung sa baba. O, di ba? Tapos, yan. Ito na yung tulay. Kalsada na papunta doon.
Ini, Ming, nagtigi, Ming.
Ha? Diri iton mao. Ayan yung hagdan paakyat.
Ano man ang iyakan ni?
Tigian.
Ano man?
Basta tigian.
Ini? Ini? Ini?
Oo, sad sana.
Ang ini.
Pakita daw.
Ini. An sa ira duwa.
Adi, iton.
Iyay, siring ko pa.
Naman.
Mao na ang ginbibilin.
O, ta.
Man sulod.
Siyempre kay kuan, an may-ada iton sulod didto. John.
Init mamiling.
O, tara na, akyat na tayo.
Uli na kit. Sakay ka. Masakay sa motor niya na akon.
Diin nga motor?
Ang motor na bangka. Talampos. Didi na sa lalaki, oh.
Man. Okay, kumuan man la siya. Lumingkod.
Sa diri, bumuhat.
Lumingkod, lugod.
Taa. Ay.
Oh.
Lampas. Balik it uli.
Ha?
Balik.
Ano, Jun, didikit, Jun. Dida, didto ka. Okay.
Ay. Freezing.
Baga an kuan na dara na, uli na kit.
Freezing kun, freezing ini.
Ha?
Kung freezing, apiak. Gamiton ko kung
Didi kita agi para diri malapak.
Ang sapatos katuntulin.
Naunton may makina. So, ayan.
Block 1, 2,
Thank you, thank you very much. Pauwi na po kami. Ayan.
Tay, nagtikataob lugod. Taas sa dagat to, may.